Good morning, I'm back. Magluluto tayo mga maring ng hmm, batong. Aadobuhin natin mga maring or ang at ating igigisa. So dyan lang muna kayo dahil maghihiwa muna tayo ng ating gulay. Sarap nito maring, matagal-tagal na kami hindi nakakain ng ganito, adobong batong. Gagawin natin itong adobo. Adobo. Adobong batong. Yummy, yummy. So yummy, yummy. Bumili ako mga maring ng sibuyas, di ay mga maring. Sibuyas or bombay dito sa mga Bisaya mga maring. Then ating huhugasan ere. Ere, ere. Okay mga maring, so tapos na nating nahugasan ang ating batong. Hindi ko na pinakita dahil wala tayong handle sa ating cellphone. So ito na mga maring, malinis na malinis na iyan. Maghihiwa na tayo ng lamas mga maring. So, stay put muna kayo dyan mga maring dahil maghahanap tayo ng panghiwa. Meron pa palang natagak mga maring isa, so ating huhugasan. Okay mga maring, let's start again mga maring. Nag-iba na ang aking tono sa aking boses mga maring. Yan, ito yung mga natagak-tagak mga maring. So hinugasan natin. So ngayon mga maring, ito na namang bombay ang ating asikasuhin. Kasi magigisa na tayo mga maring. Kahapon mga maring, nagtanim ako ng another okra. Hi nak, good morning. Ano na, ligo na para ano, para unya, hindi na ka magkuan. Hindi na ka mapulihan ni ate ba? Okay, bawang mga maring.
So here's the bawang mga maring. Here's the bawang. So we have to cut it like this mga maring. Mga paring-ring. Nagising na ang anak ko mga maring.
Ma, may klase ugma.
Ah, I don't know. Sa ingon. Naman siguro, kaya wala man nag-announce ang maestra. Pag dili mag-announce, that means nanay. So, tinatanong niya mga maring kung may pasok ba sila bukas o di ba? Alam mo mga maring, ang mga kabataan ngayon, they're so very happy pag walang pasok. Because cellphone is life mga maring. Parang kami din sa una mga maring ba? Ano kami mga maring? Sobrang happy pag walang pasok. So ngayon mga maring, tapos na ang ating um, paghihiwa ng ating lamas.
Oh, unsa man to katong nimo.
Char lang. <laughs> Ito lang.
Imuha ni kwento sa ako arang sige. Ano ka din malipay ka arang ano.
<laughs> O gani, malipay man ko.
Din pag
So ito lang muna mga maring dahil ito lang available na ating lamas mga maring.
pag
And then meron naman tayong tuyo at saka suka. So complete na mga maring. Ubo ang aking anakis. Anaksis mga maring. Maghahanap tayo. Oh, meron pala dito okra. Meron pala ditong okra mga maring na aking na-harvest ng mga nakaraan. Nakalimutan ko mga maring ba. So ating huhugasin, huhugasan. Here we go.
man ano tay mga okra ma.
Here you go, day. Here you go. Ha?
Ano tay okra.
So ating hihiwain. Ala, nagkahi na mga maring eh. Hmm? Makunat na mga maring. Hindi na siya ano. Hindi na siya fresh kasi matagal-tagal na ito. Hindi ko nalagyan. Ay, hindi ko naluto. Eh, nalagyan naman no. Kataglitok ani mga maring. Bahala na. Okay lang matigas. Palambutin natin iyan. Kalimutan ko kasi ito mga maring. Nung mga ano pa to. Last week. Nakalimutan ko na nag-harvest pala ako ng tatlong okra doon sa taniman. Char taniman. Ano yan, maraming tanim. Hindi naman marami ang ating tanim mga maring. Hindi naman tayo, ano, may farm. Wala tayong farm mga maring. Maliit lang ating taniman. So, after nito, ah, uh, kalaha mga maring. Wait lang. Wait, wait for a while. I'll get kalaha.
Ito lang muna mga maring ang ating ulamin for today. Mm, breakfast ngayon mga maring. So this is our breakfast gulay. Healthy, healthy gulay. Yan, ito ang ating lamas mga maring. Kunti lang ating... So nag-init na tayo mga maring ng kalaha. Paiinitin natin ito. And then, sunod, ilalagay na natin yung lamas. Yan, so habang naghihintay tayo mga maring na mag-init ang ating kalaha. Yan, mag-init ang ating kalaha. Ito muna tayo dahil hihintayin natin. Hindi kasi ito pwede iwanan mga maring. Itong kalan na to, yan. Sinong may ganyan na kalan mga maring? Bawal yan kasi iwanan. Kasi habang ano mga maring, every seconds or every minute mga maring, lumalaki yung apoy niya. So kailangan talaga is bantayan. Pag lumaki na yung apoy mga maring, yung palaki ng palaki, so kailangan i, ano lang natin dito, ipa-slow down. Char, English yun maring, English. Ipa-slow down lang yan maring or pahinaan lang natin. Di ko alam anong ano nang slow down ba ang English sa ano? Pahinaan. Bahala na basta, yan. Pa-slow down or ipahin, ipahina. So, malapit nang mainit mga maring, mabilis lang namang uminit ang ating kawali. Ay, tama, meron pala tayong kamatis mga maring. Hindi ako nakapaghiwa ng kamatis. Oh, ang dami palang kamatis, ngayon ko lang nakita. Hindi ako nakapaghiwa ng kamatis, so maghihiwa tayo mga maring ng kamatis. Yan, kahit dalawa lang, okay na to. Hugasan muna natin mga maring. Yan, tapos nang nahugasan mga maring. Naalalay ko, ah, naalalay. Naalala ko tuloy mga maring nung nasa ano pa ako, nasa Makati, nung nagtatrabaho pa ako doon sa Makati City mga maring. Ang amo ko mga maring, pag nagpapahiwa siya ng kamatis, talagang sinasabunan ang kamatis. Sa amin dito mga maring, hindi uso na sinasabunan. Binabanlawan lang yan, hinuhugasan ng mabuti ng paulit-ulit, pero hindi namin sinasabunan. Doon sa amo ko mga maring, nagtrabaho ako doon sa Makati is, inaano talaga niya, pinapa, ano niya yung, ah,
Ah! Towel.
dali arba.
Ah, doon mga maring sa kanila, sa tinatrabahuan ko dati, nung bata-bata pa tayo. Pinapasabunan talaga mga maring ng mabuti ang kamatis nila. Hindi ko alam bakit kailangan sabunan ng mabuti. Siguro maraming kemikal doon mga maring, no? Maraming kemikal siguro yung kamatis na yun. Dito sa probinsya mga maring, sa amin, di naman sinasabunan ang kamatis namin. Hinuhugasan lang ng ilang beses yung kamatis. Pero pwede naman sabunan kung gusto mo lang talaga. Pero hindi kasi, ka, kasi kami sanay dito mga maring sa amin. Dito sa probinsya na sinasabunan yung kamatis. Sobrang init ng mga maring ng ating kalaha or kawali. Kalaha sa Bisaya mga maring. So lalagyan natin yan ng mantika. Itong mantika na ginamit ko mga maring, use na ito. Naprito kasi ako nung mga nakaraan. Bumili ako ng one fourth na mantika. So meron pa siyang sobra kaya hindi natin tinapon. Isang beses pa kasi yan nagamit. So sayang naman mga maring kung ating itatapon. So ngayon nagamit natin siya sa paggisa-gisa mga maring. So ngayon meron na tayong nadagdag mga maring na kamatis here. Oh. Kala ko kanina kunti lang ang ating lamas. Lamas sa Bisaya mga maring. Eh ngayon mga maring, meron palang kamatis. Hindi ko nakita. Nandyan lang para sa harap ko mga maring ang kamatis. So start na tayo sa pagluluto for today. So ngayon mga maring, ang oras ay nasa six na. Mm. Naku, six thirty na pala mga maring. Hindi pa gising ang aking panganay. Wait lang mga maring, gigisingin ko muna ha. Ano na nak, atiban na kay. So tamang-tama mga maring, matatapos na rin ang ating niluto. Ayan na ang aking bunso mga maring, tapos na.
Maayo ipakita mo ay di man di makita.
<laughs> Oh, di na to ipakita. Di daw ipakita mga maring kasi hindi pa siya tapos nagbihis ng ano, pambaba niya.
So, ang gagawin natin today ay maglilinis muna tayo ng ating mesa. Maglilinis ang ating mesa, mesa, mesa. Tingnan natin ang ating niluto mga maring, baka naluto na. Plaster muna natin itong cellphone. Yan muna yan. Hindi mainit ngayon mga maring kasi yung ano, yung langit mga maring, ano siya, parang makulimlim. Baka uulan mamaya. Maring six thirty, six thirty plus na mga maring, siguro nasa six thirty-eight na. So dapat mga maring, ano na yan, yung sinag nandito na yan sana sa amin. Kaso hanggang ngayon mga maring wala pa. Siguro mamaya mga maring mga seven. Kung seven mga maring, hindi pa rin ano, sumikat si araw mga maring dito sa banda sa amin. So meaning mga maring, baka may chance na ano, uulan ngayong araw. Mas mabuti na rin yun mga maring na uulan kasi masyadong ano, masyadong mainit yung mga nakaraan. Tapos yung mga tanim ko mga maring, hindi ko na masyadong na alagaan o na bisbisan o mga tubig mga maring kay ang tubig namin mga maring minsan lang ano, minsan lang mag-agas mga maring ba. So kailangan magtipid ng tubig kasi pag ibisbis o ibuhos mo lahat ng tubig, idilig mo lahat ng tubig doon sa tanim mga maring, wala ka nang iinumin at wala ka nang panghugas ng plato at panglaba. Kaya mga nakaraan mga maring, yung tubig mahina siya, may agas man siya maring pero hinay jud kaayo, dili siya kanang perminti. So ang ginawa ko mga maring is hindi ko muna diniligan yung mga tanim na malalaki na. So ang diniligan ko lang yung kakatanim ko pa lang, like yung okra mga maring at saka yung iba pang mga tanim ko doon na maliliit pa. Yun ang priority ko na bubuan o tubig. Saman? Towel. Okay. So yun mga maring. Kuha muna tayo ng towel mga maring. Tapos nang naligo ang aking... Uy, tapos na pala itong aking bunso. Si Aaron. Di? Look at the outfit. Oh, very good. Eh, mali ang mali oh. Pero, tulong ka na ko. Tapos na siyang magbihis. Ayan ang kanyang outfit for today. <laughs> Kasi yung uniform niya, mga maring, hindi pa nalabhan ito. Kasi nga walang tubig, mga maring. Ah, hindi nalabahan ang kanyang uniform kasi walang tubig. I-priority ko lang ang tubig, mga maring, sa aming inumin. At saka yung panghugas-hugas ng mga isda, gulay, at saka yung panghugas ng bigas. So yun lang muna ang i-priority ko muna. Hindi ko muna, ano, um, dinilig sa halaman at saka hindi muna ako naglaba. Naglaba ako nung kahapon. Tapos, yung ano, hindi ko pa nabanlawan, mga maring. So, ayan yung aking mga labahan. Yeah. Hindi pa natin nabanlawan kasi nga yung tubig, mga maring, lulubog lilitaw. So, sana mamaya ay, ano na, may, may agas na din, mga maring, nga kanang kusog jud kay na agas kay para makalabas ang tubig. So, ito na ang ating, ano, mga maring, oh. I think luto na to. Wait lang. Buksan natin, mga maring, para makita kung sana ano na, luto na para makakain na sila, mga maring, kaya ano ng oras. Oh. Here's the, ano, here's the batong, mga maring. The batong is very delicious, mga maring. Ayan. Okay na ito siguro. Okay na yan. Mamaya-maya konti, mga maring. I-ano na natin yan. I-off na natin yung apoy para i-serve na natin dito sa misa kasi mamaya konti din. Tapos na yung panganay ko na magbihis. Para makakain na rin sila, mga maring.
Wala kita ka sa bako.
Pakipalong sa saksakan nila. Sarang! Ito na ang ating naluto, mga maring. Look at this. Oh, di ba? Yummy, yummy, mga maring. Dali na. Kaon na, dali na ka. Oh. Palong mo ang ano dito, saksakan?
Yes.
Kaon na, kay para dito mali. Oh.
Sabina, dali na nak. Gulay. Ay. Ha? Short pan? Mga unta. Nya mga unta. Ano ka ka mo ka nga ba? Magka. Kaon na nak.